Yung, what's up nga pala again? Welcome back again sa aking YouTube channel. Ah, uh, birthday nga pala ni Erpats ngayon. Ah, magluluto ako ng ah, papalambot ako ng pata. Ayan, yung maliliit na pata nga pala tinatad, gagawin ko ano yan, kare-kare. Tapos yung sa buong pata naman, siguro may crispy pata na lang. Ayan, tinanggal ko na yung maliliit eh, kasi malambot na eh. Tanggalin na lang itong mga bula-bula. Ito kasi yung dumi ng baboy.
Pagka malambot na yung pata, tusok-tusukin natin ng tinidor, saka natin palamigin muna sa isang lugar. Ah, ito nga pala, naglagay ako ng asin, paminta, saka seasoning. Tapos mekos-mekos natin yan dyan.
Mm.
Ah, tapos iprito natin sa kumukulong mantika. Kung gusto niyo lumutong, lalagyan niyo siya ng tubig para kumukulong ganyan. Tapos yan, ito na.
Wow!
Tapos ngayon naman, magluluto pala ako ng pansit. Ayan, lagay muna ako ng bawang, sibuyas. Ayan, nilagyan ko din ng sili. Yung siling puking ganyan, saka patis. Saka lagyan natin ng pinalambot na manok. Ayan, pinakuluan ko na yan. Ayan, lagyan na rin natin yung atay balong-balo na. Saka yung gulay, carrots, celery, saka yan, repolyo. Pagkaluto na nga pala, bawas tayo ng pang-ibabaw. Ilalagay natin sa ibabaw ng pansit niya. Tapos lagay na natin yung stock, yung pinagkuluan ng pata yan, kaya malasa yung sabaw niya. Tapos lagyan din natin ng toyo. Saka palambutan na natin dyan yung pinaka pansit. Pala, hintayin lang natin masipsip ng bihon yung pinakasabaw niya. Saka halu-haluin natin para hindi naman magdikit-dikit yung pinaka noodles niya.
Ayan, kapag luto na, ilagyan na rin natin ng seasonings.
Nabili nga lang palang gulay nila nanay sa palengke, puso lang daw ng saging, kaya wala lang tayo ng mga gulay sa sa likuran ng bahay namin. Ayan, meron namang kangkong. Ah, ito, lagyan din natin ng dahon ng kulitis. Ayan, masarap din na gulay ito eh. Kaya panigurado pwede din ito ilagay na. Ayoko sa mga kaya lagyan din natin ng sili.
Uh, ngayon na may luluto na natin yung kare-kare. Unahin natin yung bawang, ayan, sibuyas, tapos yan, yung sili. Tapos lagyan na rin natin yung pinagkulong pata kanina, yung tadtad na pata. Ah, tapos lagyan din natin ng stock, yung pinagkuluan din ng pata yan. Sa mangkok nga pala, lagay natin yung kare-kare mix. Durugin natin sa konting tubig. Ayan, haluin natin. Ayan, saka natin ilagay sa kare-kare. Ayan, pagka kumukulo na, ilagay na natin yung unang gulay, yung puso ng saging. Tapos dito naman yung peanut butter, ah, mga kalahati lang nung lalagyanan yung kuhanin natin. Tapos lagyan natin ng sabaw ng kare-kare para durugin din natin. Ayan, halo lang natin mabuti yung peanut butter para humalo doon sa sabaw. Kaya kung mapapansin nyo, hindi ako naglagay ng patis kasi masarap ang kare-kare pagka yung ganyang medyo matabang ang lasa. Ayan, lagyan na rin natin yung mga dahon na gulay, kangkong saka ayan, seasonings ulit, lagyan na natin.
Wow!
Ayan, ito na yung masarap na parte niyan, yung with alamang. Ayan. Sama-sama na yan yung gulay saka karne.
Wow!
So yung gabi na nga, ayun, lasing na si tatay sa birthday niya. Kaya dito ko natatapos yung vlog ko. Thank you.